Because I got zero friends.
Magandang umaga po. Good Sunday. Kaya gising lang po. Nakahubad na agad. Yan. Autumn leaves natin sa labas. Nagdul. <coughs> Sorry. <coughs> Kita nyo? Autumn leaves. Ha, naulan pa. Malakas siguro ang snow ngayon. Okay, bababa na po tayo. Hindi yata kami makakalabas ah. Ayan o. Oh. Nag-yellow na po. Tingnan nyo naman yung mga dahon dyan. Galing po sa kabilang ano. Alright. Ito na po, dito po kami sa ano, Clissold Park, kung saan kami panay ang standby. Tignan nyo yung mga autumn leaves. Ayan. So tignan natin yung nagsushooting doon sa kabilang banger. Alright, Alex. Tignan nyo yung mga halaman, mga puno, dati ay green, ngayon naging asol. Ay! Ayan. Ba? Parang YouTuber din yun ah. Meron nagsushooting doon oh. Nung isang araw yung sa amin. O, tingnan nyo. Hulugan na po yung mga ano. What you call that? Shout out po tuloy sa ano, kina Gloria na naman. Mamaya tayo mag shout out. Walang tao. Right? Wala na. Malapit nang mawala yung mga dahon. Tararan, tan, tan. Tan, tan. Tan, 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 tan. Alright. Okay. Doon tayo. Ayan, may nag-shooting doon. Oh. Model. Model ng ano, mga damit. Sa payong, mga vlog. <laughs> Mga model ng ano, modelo ng mga payong. Mga ano. Right?
Also, I like my lasagna spicy. Yeah. Like big enough to hold it on its own. No, this one wasn't because I decided to
Alright. Kita nyo? Wala na po mga dahon. Pulang-pula. See? Kita nyo? Alright. Autumn na autumn na po. Autumn na autumn na. Oo. Autumn na autumn na po. Nakapulot ako ng 5. <laughs> Nakapulot ako ng 5 pounds. Kita nyo? Oh. Swerte oh. <laughs> Alright. Ito na po yung <laughs> itutuwa ako. Ang daming blessing na binibigay ni God sa akin. Autumn leaves oh. <laughs> Maganda pa eh. Kawawa naman yung nakakawala ng pera. <laughs> Okay. Shoutout po sa mga Italo family from Italy. Salamat po. Andito na naman po si BENTOTZKY Vlog. At salamat po sa panonood ng aking vlogs na kaugnayan po yung OFW. So, mabuhay po kayo. Alright. Italo family from Italy. Alright. Tararan. Ito po, autumn leaves na po to. Okay. <laughs> Nakapulot ako ng 5. Alright. <laughs> Agbablog mo to siguro. Alright, kita niya. Ayan, mga ibon na bato. <laughs> I'm not doubting kasi talaga nga gifted ak yung kwarta. <laughs> Kasla. <laughs>
Nagkakamataan.
Hangan na pigsa, nakapoy lang. Nakapoy. Di ko kuklang, aji ngay minted ti espiritu nga sumardengak, sumardengak siya ay. Ay. Lord. <laughs> Sangwanan pa yun, di mo makita.
Ano, madaan ako na dyan.
Go.
Wala ka na kami.
<laughs> Alright.
Hindi
Pulot na naman ako. Kahapon silver. Ngayon, silver bracelet kahapon. Ngayon, 5 pounds na naman. <laughs> God's blessing, Lord. Thank you. <laughs> Makasangsangit ak no kasjay ako muna. Kasi natulog ako. Para nasa uwa. Hindi kaya kami nagpaatiw eh. Kasi amo nga kaya. Alright. Alex, you need sound? Mga ore na lamang agtudtudaw.
<laughs> Ni Alex.
Wine.
Pagpag namin nga road.
Makapaumang matirupa na lagi mo may.
<laughs>
<laughs>
Ore.
Lumulo magmanti taon, tilameuken manang. Anga may lingat manan dagitay kwan. Tabtaba.
Ay, kana. Totoo ang kati kaya mo. Kaya mo tatay.
La la la. La la la.
Tatay, tatawagan ka kaya di katungtong mo.
Kausap niya yung kapatid niya. Nag-iisa ng kapatid. Okay, ikot muna tayo doon. Urayan na kita, lab.
Di mo naman ang tawag ko.
Urayan na kita. Tagtungtong kay Jin, tito ka. La la la.
At kumusta mo ni panidugay na nalpasan?
Alright.
Mga damo, damo, diploma na.
Luma tayo. Asawa. Alright. Ah. Ang paradise. Oh. Yan. Pisan natin dyan para makita nyo. Ayan. Oh, tapos, ganyan. Maganda to. Sa may, ayan. May bridge. Tapos ito po yung paikot na ano natin. Ayan. Alright. Ito si Eugene. Alright. Ito yung bridge natin. Okay. <clears throat> Ayan. Shout out ulit sa ano, number 1 na subscribers ko sa Germany. Si Margie Lemsink and 49ers, 46 49ers. Tapos si Margie De La Cruz, Mga viewers ko, yung mga dating subscribers ko, dapat ilista ko lahat para ano, mapangalanan ko kayo. Next time, I will write them everything. Your names and mga YouTube channel nyo. Once again, salamat po and God bless. Have a lovely weekend. Alright, punta po tayo doon.
Ano ko na ni nanay na hindi matuyo mo.
Niya lagi di sure-sure mo. <laughs> Niya lagi di sure-sure mo niya kung wala na. Manen. Okay. Kaya lagi di nga po. Shout kayo kanya.
Luto mga pagpagpag.
Awan, gana mo lang ko. Balik tayo, 20, 50. Aji karon. No kaya mo tag swerte di nagbagkalan di ubing jay, mga ragadi ka basit di upak na lang, I'm telling you.
Mabuti na.
Suti ko nana ni Lola. Kaya lang no mga pagka mo kwa di nga kasi la kamati ko ana. Dagita ti birbirukon ti bubulang lab. Makatungtong ka ni Lino. Mga ragadi ka man pare ko na. Ha. Hindi din eh. Ayan, bro, 50. Alright. Kita tayo dito ni. Ayan, pintas oh. Autumn. Autumn na autumn na po. Wala na talaga.
Kasi ang dami ko ng litrato dito.
May na sa Bali, di summer.
Ano ba ito? Kasi na.
Na.
Tama bulog na.
Hindi, when?
May
Autumn leaves. Autumn leaves lang. See? Yan po yung green na green noon. Wala na. O saan tayo umuupo? O yan, kung nanay lang.
sila naman.
Alright. Punta tayo doon sa may pole doon. Doon tayo pupunta doon, doon, doon. It's beautiful. I mean, tita. Ate DJ pa ah. DJ agtugtugaw dyan. Okay, kita nyo. Autumn na autumn na po. Tarararan tan tan tan. Autumn music.
Talaga na nagpasok si lipstick na kani.
Okay. Ganda po ano.
Autumn na autumn na po. Let's enjoy and watch our video for today. I will show you the autumn. Pakita ko po yung autumn days ng ano, UK. Yan. Wow. Parang paradise. Autumn leaves. Tingnan natin dito. Ganda. Ganda. <clears throat> Dito tayo. Ganda pala dito. Alright. Ang ganda. Kumakanta si Alex. Yan, yan po. Ang tama, may ibon. <laughs> Ay. Ayan na. Tata, dati magbagakon. Ah. Ganda oh. Ah. <laughs> Okay. Let's share the view sa mga kabayan natin. Pag napanood nyo na po to, kala nyo nandito na rin po kayo. Kasi live to ito.
So like, I don't be able to on stuff that's not too expensive.
Yan. Yan, kumakaway na po yung isa. Yan, ang galing mag-English yun ah. Right.
I want to
<laughs> Ganda so. <laughs> Tama na. Sabi niya magandang kahoy. Ito yung dinodrawing ng tatay ko noon. Puti. Tapos parang may mata-mata siya. <clears throat> Akala ko nung bata ko, hindi totoo. Yung pala totoo. Meron pala. Ayan. Alright. Robin, kariga. Okay. Ito naman po yung ano, yung si Alex. Oh. Wait a minute. Kaping mainit. Alright. It's Robin. Okay. Ito po yung pulang ano. Sharing the autumn days, autumn month. Yan. Ganda po ano. Huh? Papalan talaga kita taga Scotland. Talaga. Kita taga Scotland.
Pero por eso no me gusta.
Alright. Let's go. Pinipicturean ko po. Pinipicturean ko para makita yung taga ano, Scottish, taga Scotland. Very simple lang po dito. Alright. <clears throat> Okay. Ito po yung lakaran namin. Kasi, ayan. Kasi ni Alex sa ko ano eh. Kasi <clears throat> nagpintas na eh. Alright. <clears throat> Kumuna tayo. Maglitra-litrato Alex ha.
Thank you. I'm just looking to move.
Ay, yeah. Yeah. <laughs> Okay. Alright. Iba naman to. Autumn leaves again. I'm sharing with you. English tayo kasi mga supporter natin, mga English din na iba. Okay. Yan pong view. Ang ganda. Ito yung simbahan. Alright. Ito po yung daan na.
Malinis po yan. Nakapilter po na tubig yan. Yan. Inuman ng tao, saka inuman ng aso. Yan. Yung gano'n, sisiyangan na tanong. Talaga nga ako ah.
Pwede siguro. Pwede.
Pwede.
Daan-daan mo yun.
Pang-aso kan pang-aso kan pang tao. Ato kan babae yon. Balik tayo doon dahil pupunta po tayo sa CR. Comfort room. Dito po hindi nila alam yung comfort room. Ang tawag po dito toilet. Toilet. American word, comfort room. Pero dito sa British, toilet. Toilet. Alright. Naka-green? Okay, naka-green. Pangkan, sumarno. Alright. Ito yan po yung the oldest church. Dito sa isa sa pinaka-oldest church po dito sa ano, UK yan. Ganda. Oh. Alright. Tapos tapat niya yung malaking ano. Ito po yung oldest one. Alright. Okay. Dito po tayo sa ano, St. Albion. Bihira lang namin nilalakaran to dahil nga malayo. Yan, autumn leaves, yellow. Yellow, yellow siya. 476 yung di ba dati ka jumapan yung ti kwa?
Ay, so,
Okay, Lisod. Ha?
ito GNT pag
Diretso dyan ti NT kwa, pitcha, ya.
ito mo diyan sa pag-isip ka, dito mo gantalo.
Di ba no mga latag taxi ka dati ti paglugluganan ta? Di napantay di mapantay di ni kwa di pula. Ito yung pag na di taxi. Mapan di kwa. Nga panantay di.
Alright. Ni, baka dati ate si Jean eh. Okay, dito po tayo sa Little Albion na road na may ano rin, na ano rin dito. Maliit na shopping gaya sa amin. Awan, naglalako nila. Ah, palaos lang. Alright. Tarara, tarara. Ni, okay na na. Tambayan. Apay, pati ito, pati tarkis pa nila eh. <laughs> Alright. Ha? Ba? Ganun pala eh. Brian. Kumatang ta ko matichicken. Dati nga, pagplora na ito eh.
Result Park na raw, tigil sila kita kan kita.
Ah.
Result Park.
Ano? Okay, let's go. Kasi ang mga Clissold Park na ito, ng Marta. Data ati Clissold Park, ang bita.
Wey. Labi nito.
Di ba to?
Kita mo ito nakakaani, likod prison.
Ah. Okay. Alright, malapit na po kami sa kapihan. I want to tugawan nila nga kuha. Panganan to chips. Okay.
Yan din mo itsura ko.
Kain na, kain na.
<laughs> Ayan sila isang mo ako.
Eh, dito po, oh. Car, mag-shoutout ka. Ayan.
Shoutout po sa pamilya ko sa Pilipinas, pati sa mga kaibigan ko.
Okay, yan. Yan po si Cars na kaibigan natin dito po sa UK. Tapos yung mama niya, ayaw niya ano. Yan. Yan. Oh, sige. Okay.
Nasa iyo, bata, yung bata.
Okay, makakaabot. Oh, yan.
Give him back my
Okay.
Hey, give your wallet to
Okay.
Basa na ako.
<laughs> Okay.
Where your one?
Okay,
Oh, this one.
Oh.
naka-record na to ah. Ah, sige.
Babas naman kayo.
Alright, mababait po mga bata to. Itong isa ay
Mabait pagtulog.
<laughs> Tulog lang.
palagi naming nakakasalubong sila dito sa ano. Kaya ito, kita-kita na naman kami dito.
Say hi, baby. Hi.
Okay, say hi.
Say hi, Ada.
You can see in the TV.
Are you shy?
Yeah?
Yeah.
Yeah?
Are you shy? No, don't shy.
Ano yung mga yan eh?
Okay.
Ano sila sa camera?
Alright.